It's Friday and it's Breaktertainment Day! New inspiring stories, talents, and inspiration ang muli pong ihahatid sa atin ng distrito ating makakasama today. I'm Sister Chriselle Manday.
And I'm Sister Joyet Cervantes, and it is also the last Friday of the month! Kaya naman, muli niyo po kaming samahan sa ating 30-minute weekly entertainment break here on CFO Today. This is
The Breaktertainment!
Hi! Ako si kapatid na Char Molina.
Hello! Ako po si kapatid na Razel Angeles.
Ako po si kapatid na Alberto Mariano.
Ako po si kapatid na Royet Canalido.
Ako po si 30 Dumondon.
Hello po mga kapatid, ako po ang kapatid na Annie Burley.
Ang aking ginampanan ay wardrobe manager.
Casting director.
Film editor.
Bilang isang child actor.
Ay isa sa mga cameraman.
Ako po ang director ng InCinema Entry ng Distrito ng Cavite na pinamagatang Tulay.
Sino ang kailangan, ano ang kailangan, at
kailan kailangan.
Siguro hindi pa rin kayo bati ni Ate Ganda, no?
This is Entertainment and
Hi! Ako si kapatid na Char Molina, kaanib sa Kapisanang Kadiwa, lokal ng Pag-asa, Distrito ng Cavite. Ang aking ginampanan ay wardrobe manager.
Hello! Ako po si kapatid na Razel Angeles, kabilang sa Kapisanang Kadiwa, mula po sa lokal ng Rosario Distrito ng Cavite. Ang ginampanan ko po sa InCinema 2022 ay casting director.
Ako po si kapatid na Alberto Mariano, kabilang po sa Kapisanang Kadiwa mula po sa lokal ng Golden Horizon, distrito po ng Cavite. Ang ginampanan ko po noong nakaraang taon na In Cinema 2022 ay film editor.
Hello po mga kapatid, ako po ang kapatid na Annie Berlin na kabilang po sa Kapisanang Kadiwa sa lokal ng Hulugan, Distrito ng Cavite. Ako po ang direktor ng InCinema Entry ng Distrito ng Cavite na pinamagatang Tulay.
Hello po mga kapatid, ako po si kapatid na Royet Cananido, kabilang sa Kapisanang Kadiwa mula sa lokal ng Halang, Distrito ng Cavite. Ang ginampanan ko po sa InCinema 2022 ay isa sa mga cameraman as behind the scenes.
Hello po mga kapatid! Ako po si Thirdy Domondon mula sa Pagsamba ng Kabataan, Lokal ng Hulugan, Distrito ng Cavite. Ang naging gampanin ko po sa InCinema 2022 ay bilang isang child actor.
Ang aming naramdaman nung nalaman namin na mayroong gantong uri ng proyekto ay syempre nasabik at natuwa kasi makakasama kami sa production. At sa akin bilang pangalawang taon ko na sa InCinema ay sobrang galak na muling pagtiwalaan na makasama sa proyekto. At syempre higit sa lahat yung patuloy na makipagkaisa sa lahat ng aktibidad na inilulunsad ng ating pamamahala. At dahil nga dito, agad-agad nagsagawa kami ng mga pagpupulong. Dito pinag-usapan namin yung timeline kung sino ang kailangan, ano ang kailangan, at kailan kailangan.
Kailan kailangan? Oo nga, Ate Charm, kasi 'di ba, sa ginawa nating pagpupulong, kailangan natin maasikaso yung mga deadlines na kailangan. Dahil sa mga timeline na ginawa natin nung araw na yon, kailangan natin kasi ma-make sure yung mga kailangan nating magawa, kailangan nating mga gamit sa pagbuo ng InCinema, di ba Kuya Lim?
Tama po yun. At kasama po sa timeline po natin ay nagsagawa tayo ng mga pagpapanata para gabayan po tayo sa bubuuin nating pelikula.
Tama ka dyan, di ba Ate Charm? Nabanggit mo kanina, nagsagawa tayo ng pagpupulong. Kasabay po ng sinagawa namin pagpupulong ay yung mga brainstorming ng aming mga concept ideas, kung saan pinagsama-sama po namin kung ano po yung magagandang concept na naisip po namin para po sa pelikula ng InCinema 2022 ng amin pong distrito. At syempre, hindi po kasi makakabuo ng isang magandang pelikula kung isang tao lang yung nag-iisip ng concept, di ba mga kapatid, di ba Ate Charm?
Tama.
Kailangan lahat ng mga concept na naisip ng buong production team, hindi lang po kami na naririto, kasama po yung ibang production team na hindi po namin kasama ngayon Maging ang mga ministro sumusubaybay sa aming distrito ay kasama rin po namin noong brainstorming na po iyon. At syempre, Kuya Royet, di ba, hindi naman pwedeng tayo-tayo lang bumubuo. Alam namin sa ibang distrito ay nagkakaroon din sila ng mga concept idea kung saan nagbe-brainstorming din sila. At bilang mga kaanib po dito sa distrito ng Cavite, gusto rin po namin mahandugan ng mga magagandang pelikula yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, maging po yung hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, kung saan may magandang aral po silang kapupulutan, di ba, Kuya Royet?
Opo, tama ka dyan, Ate Rachel. At kasama po sa ikinonsider po namin sa pagbuo ng magandang konsepto ay ang pagdiriwang bilang 60th anniversary ng Kapisanang Buklod.
Isa rin po sa i-consider po namin ay yung Christian values. Kumbaga, paano po namin ma-emphasize sa audience? Sapagkat ito naman po yung pinakamahalaga sa lahat, di ba po, kapatid na Lee?
Tama ka dyan, Kuya Albert. Hindi lang kailangan maganda yung pelikula, kundi kailangan meron din tayong matututunan. At isa sa mga importanteng matutunan sa pelikula ay yun yung Christian values. Hindi lang tayong mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, maging yung mga viewers natin ng mga hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang isa sa mga challenging sa pagbuo ng script ng isang film ay kung paano mo bubuuin yung isang kwento na hindi pa naman nangyari sa'yo. Kagaya ko po, ang nasa Kapisanang Kadiwa po ako, yung pinaka-concept po ng InCinema 2022 ay tungkol sa Kapisanang Buklod. So, yun po, kung paano po siya bubuin, yun po, medyo na-challenge po ako. Sa pagbuo po noon, nagawa po ako ng mga pag-interview sa mga nasa Kapisanang Buklod. Doon po sa mga interview po na yon, sa mga kwento po nila, doon po ako kumuha ng idea kung paano po buuin yung pinaka magiging film ng InCinema 2020.
Oh, Kuya Aniver, di ba, syempre bilang kadiwa, hindi pa naman natin nararanasan yung mga pangbuklod na ginagawa nila, kung ano yung mga nararanasan nila bilang buklod, kung ano yung mga iniisip nila bilang buklod. Syempre, kapag buklod kasi po, ay meron ka ng sariling pamilya. Hindi naman tayo, wala naman tayong pamilya, di ba? Dito kasi kadiwa pa lang tayo. At sa pagbuo ng scriptwriting, Kuya Aniver, Kuya Royet, hindi lang isang beses yon ginawa. Kasi kailangan ng maraming proofreading para matiyak natin kung meron bang kailangan palitan, kailangan bang tanggalin ng mga salita, or kailangan palitan or tanggalin mismo yung mga lines na kasama doon sa pelikula natin na hindi naman aangkop doon sa kabuuan ng pelikula ng InCinema 2022.
At Ate Rachel, ano ba ibig sabihin ng Kapisanang Buklod? Sila po yung mga may asawa na po, nakaanib sa Iglesia ni Cristo. At yung mga Kapisanang Kadiwa naman po ay 18 years old pataas na mga wala pa pong asawa.
Break muna tayo sa inspiring kwentuhan. Dito naman tayo ngayon sa inspiring kantahan at sama-sama tayong mapakanta, mga kabrikada, sa ihahandog sa atin na INC Original Music ng ating kapatid mula pa rin po sa Distrito ng Cavite. Let's watch this.
Mula pa sa aming pagkabata hanggang sa kami ganap ng nakauunawa, tinuruan na sa'yo ay manalangin, sumampalataya lubos sa iyong magagawa. Namamalagi ang aming pagmamahal habang naglilingkod at nagpapagal, pagsunod sa puso'y iniukit, pananampalataya ay hindi pagpapalit. Sa'yo, Ama, aming dalangin, nawa'y ingatan mo sambahayan namin. Kung kami magtaglay ng karamdaman, nawa'y kagalingan sa amin igawad. Kami nangangako, laging magtatalaga, palaging tutupad, maglilingkod tuwing na anuman sa amin ay dumating. Ama, kami ay sa iyo pa rin. Mahirap mang maglakbay dito sa mundo, mananatili kami sa iyo. Buhay namin sa iyo'y inihahabilin, at ang utos mo lamang ang susundin. Pagsunod sa puso'y iniukit, pananampalataya ay hindi pagpapalit. Sa'yo, Ama, aming dalangin, nawa'y ingatan mo sambahayan namin. Kung kami magtaglay ng karamdaman, Kagalingan sa aming igawad, kami nangangako, laging magtatalaga, palaging tutupad, maglilingkod tuwina, ano man sa amin ay dumating. Ama, kami ay sa iyo pa rin. Karamdaman, pagsubok ko tiisin. Dahil sa iyo, ito ay kaya naming tiisin. Sa'yo, Ama, aming dalangin, nawa'y ingatan mo sambahayan namin. Kung kami magtaglay ng karamdaman, nawa'y kagalingan sa aming igawad. Kami nangangako, laging magtatalaga, palaging tutupad, maglilingkod tuwina, ano man sa amin ay dumating. Ama, kami ay sa iyo pa rin.
Ang mga unforgettable moments o hindi ko po makakalimutan nung binubuo po namin yung konsepto nung script is una sa lahat, syempre nagkasama-sama yung buong creative team upang mag-impart ng mga ideas kung ano yung magandang pwedeng ilagay sa pelikula para makapag-produce tayo ng isang magandang pelikula. At of course, syempre, mailahad natin sa ating audience na maganda at nasa kaayusan yung talagang ginagawa nating pelikula at naaangkop sa tema na ibinigay sa atin ng pamamahala. So, ikaw po, Ate Charm, ano po ba yung mga naging unforgettable experience niyo po habang binubuo natin yung
Yun, yung di ko naman makakalimutan is yung sama-sama tayo. Si Kuya Albert may idea, si Kuya Oliver may idea, lahat tayo may idea. Then, nagsama-sama, boom, nabuo yung script.
Tanda ko pa nun pag script reading, dapat
With feelings.
Feelings.
Ikaw ba, Kuya Third, ano ba na-experience mo nung nagsimula tayo mag-script reading? Kasi di ba, first time mo maging child actor, di ba? Ano na-experience mo na?
Apa, tama ka nga dyan, ate. First time ko ngayon kaya may mga part ako na kinabahan at naging masaya naman. Maganda yung kinalabasan ng ating naging movie. Based po sa experience ko, advantage po ng scriptwriter kung kaya niyang ilagay ang sitwasyon niya sa character. Halimbawa po ako, ang ginamit pong mga salita ay ginagamit ko po pang araw-araw. Hindi po masyadong formal. Kaya mas nagampanan ko po ng mas maayos ang aking role. 'Di ba, Kuya Albert?
Opo, tama ka po dyan. At isa rin po dapat nating taglayin ay yung mapanalanginin po. Katulad po sa napanood natin sa kwento, kailangan lang po natin magtiwala sa ating Ama kung ano yung mga pagsubok na binibigay niya sa atin. Ano po yung mga pagdaraanan po natin. Kailangan po natin maging mapanalanginin po, di ba po, kapatid na Lim?
Tama yun, kasi yung binuong pelikula is tungkol sa mag-asawa at isang bata. So yung mga word or mga line na ginamit doon para doon sa bata ay yung mga madadali lang para madaling ma-deliver ni 30 doon sa pagbuo ng pelikula. Ayan po, sa lahat po ng mga kapatid na nagnanais maging scriptwriter ay huwag po kayong mahihiyang magbuo ng script dahil po ito po ay isang way po ng pagkukwento ng inyong mga experience or experience po ng inyong mga kakilala, mga kaibigan. At isa rin po sa dapat nyong i-consider ay yung mga word po na gagamitin or yung mga bubuing script ay wala po tayong malalabag na aral. Gaya ng InCinema po ay isang way din po ng pagpapalaganap or kukwento natin sa mga hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Tama po, Kuya Aniver. Kaya po sa mga kapatid po natin nagnanais na maggawa ng isang script at maging isang scriptwriter, ay kailangan po syempre maging handa tayo, maging bukas yung isipan natin sa maraming ideas dahil po sa pagbuo ng script ay kailangan makatotohanan at syempre po kailangan po natin isaalang-alang ang ating kahalalan ng pagiging Iglesia ni Cristo nang sa ganun po maibahagi po natin ang magandang kwento sa mga kapatiran natin at lalo't higit po sa mga hindi pa po kaanib sa loob ng iglesia.
Ayan, nais namin magpasalamat sa lahat ng mga kapatid sa distrito ng Cavite sa pagsuporta at panonood ng InCinema 2022 na pinamagatang Tulay.
At salamat din po sa mga lokal na nakasama namin sa pagbuo ng InCinema 2022 kung saan po nagbigay rin sila ng mga kapatid para maging cast namin at maging extra sa InCinema 2022.
Maraming salamat din po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, si Kapatid na Eduardo V. Manalo, sa paglulunsad ng mga ganitong proyekto at aktibidad.
At pinapasalamatan po namin ang suporta ng aming tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Rolly G. Gamboa, maging ang ikalawang tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Larry Failano, maging ang mga ministro at manggagawa na sumubaybay sa pagbuo po ng InCinema 2022.
Ayan, nagpapasalamat din po kami sa naging bahagi po ng produksyon ng InCinema Cavite, maging ang mga nakasama po naming mga may tungkulin sa Kapisanang Pansambahayan. Maraming salamat po sa inyo pong pagtulong sa pagbuo po ng InCinema Entry 2022 ng Distrito po ng Cavite.
Nagpapasalamat din po ako sa mga pinagdarausan po namin ng higit sa lahat yung location po ng pinagsyutan po namin. Yun po. Hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakapaggawa po ng magandang kwento katulad po nitong InCinema 2022 po.
Morning, ma'am.
Good morning. Good morning. Mr. De Los Santos, what position are you applying for?
<clears throat> Any available position, ma'am?
Any position, huh?
Oo.
So, okay, Mr. De Los Santos, why should we hire you?
Because,
Mr. De Los Santos, why should we hire you?
Ma'am, kailangan na kailangan ko lang po talaga ng trabaho ngayon. Mabilis naman po ako matuto. Kahit ano po ipagawa niyo sa akin dito. Mabilis po ako matuto, ma'am. Kailangan na kailangan ko lang po talaga ng trabaho ngayon.
We will call you.
Tok, tok, tok. Good morning, ma'am.
Good morning. So, Mr. De Los Santos, what position are you applying for?
Any available position, ma'am.
Any position, huh? So why should we hire you? Why should we hire you?
Ma'am, kailangan kailangan ko lang po ng trabaho, ma'am. Sige na po. Mabilis naman po ako matuto, ma'am. Kailangan kailangan ko lang po ng trabaho.
Sige pa.
Kailangan ko lang po. Sige na po.
Sige, we will call you. Hindi ko ito matatapon.
Aling Remedios! Aling Remedios!
Ikaw yan?
Aling Remedios!
O, Beta, bakit?
Aling Remedios, si Totoy ho.
Wala dito si Totoy.
Hindi ho, si Totoy ho, andun sa ilog, nalulunod sabi ko ng mga bata.
Oh, bakit? Wala dito.
Ha? Si Totoy nalulunod?
Oo.
Ha?
Aling Remedios?
Ako po?
Oo. Aling Remedios, Aling Remedios.
Ano pangalan? Bekla.
Aling
Betong, Betong.
Wait lang ho. Wait lang ako, kukuha ko tulong. Kukuha tulong.
Ay, ang haba naman yan.
Hindi, yan na, mag-ano ka na, magda-dramatic ka na dyan. Babalik ako, eto na ho yung tulong.
Ang haba na.
Yun na. Aling Remedios. Eto na ho yung tulong. Tok, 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 tok. Aling Remedios, si Totoy ho.
Oh, ano?
Di ho, si Totoy ho nalulunod.
Sinabi ko na yung wala dito.
Si Totoy ho nalulunod sa ilog.
Ha?
Mm. Aling Remedios!
Si Totoy!
Wait lang ako, kukuha ako ng tulong.
Tagal mo!
Aling Remedios, ito na yung tulong!
Tulala po kayo dyan ah. May problema po ba? Siguro, di pa rin kayo bati ni Ate Ganda, no?
Pwede ba, Totoy? Umalis ka muna. Ang dami kong problema. Ngayon, kung gusto mo kumain, pumasok ka sa loob. Kumain ka doon.
Tulala kayo dyan. May problema po ba? Siguro hindi pa rin kayo bati ni Ate Ganda, no?
Ano ba, Totoy? Pwede ba tumigil ka muna ngayon? Kahit ngayon lang. Kung gusto mo kumain, pumasok ka. Sige.
And cut.
Okay.
Once again, thank you po muli Distrito ng Cavite sa inyo pong inspiring stories, behind the scene talents, and sa saya po ng inyong challenge na ibinahagi niyo po sa amin.
Maraming salamat po mga kapatid at syempre maraming salamat din po sa District Multimedia na nakasama po namin for today's shoot. Kaya naman kasama natin ang District Multimedia ng Distrito ng Central. Thank you, thank you po mga kapatid. At mga kabrigada, muli po tayong magkita-kita next week. Same time, same day, same channel. And let's always be inspired by Christian living only here on CFO Today. Bye-bye! Happy weekend!